Ayan, isang magandang hapon mga ka-D I Y, mga ka-farmers. Ayan, gumawa tayo ng handle ng uh, panudling natin. Kasi ito guys ay hinihiram lang natin yung handle ng suyod. Kaya guys, gumawa tayo ng handle na D I Y. Sa palagay nyo guys, matibay kaya to. Ayan. Ito guys ay sixteen millimeter na bakal. Ayan, tatlo, solid. Ito guys, tubo to. Na ganun kalaki yun, no? Yun. Ah, biniyak ko lang dito. Bago welding ko, medyo sinikipan ko siya. Bago to, tubo din to. Dinoble ko lang din yan. Yung tubo na to, dinoble ko rin lang yan. Sa palagay nyo guys, matibay kaya to. Yan. Magaling talaga ang Pinoy pag marunong mag-welding. Daming naiisip. Yan, D I Y. Siguro guys, matibay naman na to. Kung may bakal pa nga sana yan guys, ah, sasaraduhan ko to. Yan. Tatapalan ko yung mga yan to. Kabilaan. Para medyo matibay pa talaga. So yun lang mga ka-D I Y, mga ka-farmers. Yan, basta't marunong mag-welding, daming naisip.